Too much, too much. Ang Dami nating bros. Tangnan na hihina na yung legs ko ha. Blessings. Blessings ni San Pedro. Kita ko na yung mga landmarks. Kita ko na. mo. Tapos wala akong magkagawa. Ganito ka na. Ganito ka mo. Wait lang. ano? Hindi pa. ba kito yung mga oras? Oo Kanyan yan. Kito na isang oras eh. Ha? Yung ano? isang oras. Yung mawa? Hindi tayo. isang

Wala pa rin ako ng otomat oh, Wala Hindi ko hindi ka otomatik Hindi ko hindi ka otomatik Gago ka puta ano naman Bakit -la asan na ang do'y Hindi ko na mahinto Lalabas Di na yan Hindi niyo na mahinto Lalabas na yan Hindi na siya maka hindi siya makahinga ng otomatik Uy taro takbo na tayo Hindi na siya makahinga ng automatic. <laughs> Katahain na yan Katahain yan <laughs> <laughs> may lalabas na mai dalang mai dalang pasul, kailan mo sa dulo. Wala na boy kailan <laughs> mo mo ba? Wala mo mo Pagano natin okay, natin na natin pag oh, pa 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 na, <laughs> sa pag-asa <pause> La pa lang pala Jollibee! Ang pag-asa kayo? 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 Ang pag asa ako ang pag asa kayo ako pag asa kayo ang pag kayo ang pag asa ang pag asa kayo ang pag asa kayo ang pag Uh, Saan ka tayo naglakad una? Doon sa 7-Eleven? Saan tayo galing? Doon sa... Ayun! Yung Nitin, tinulian mo. Hindi, tulo na yung pag-asa, di diba? ba? Hindi, hindi pa. Pagpapong pag-asa nila, kada natin na. Ah. Kaya yung tulo